Upang hindi tuluyang maluto. Maghiwa pa ng carrots at ito'y idagdag sa kawali. Ingatan huwag ma-overcook ang gulay dahil nawawala ang sustansya nito kapag ito'y lutong-luto. Masarap kainin ang sapsoy kapag
Martilyo at pako. At ngayon, handang-handa na tayo mga kaibigan upang mabuo natin.
Maupo at ipadyak pa itaas ang mga paa. 1, 2, 3, 4!
Kung pera ang ibibigay ko sa inyo, <laughs> haha, ang pera ay madaling mawala. Ngunit kung magpapatuloy kayo sa inyong pag-aaral at makatatapos kayo sa inyong propesyon, tataglayin ninyo ang propesyon na yan habang buhay. At lahat ng pribilehyo ng aking mga apo ay ibibigay ko sa inyo.
Salamat ho.
Napakabait niyo ho naman pala talaga.
Ah, hindi. Okay lamang yan. Yan ay pagtanaw lamang ng utang na loob sa pagkakaligtas niyo sa aking buhay. Ah, bueno, bueno. Kumain na tayo, ha? John, ano ginagawa mo dyan? Kakain na kami.
Yes, sir. Diyan lang kayo.
<laughs>
Ma'am. Ma'am. <laughs> Ma'am, kayo.
Dito. Yan. Ito ang paborito ko kasing parte. Yan, dito. Okay? Doon.
Thank you.
Thank you.
Ay!
Oh, ba't di pa kayo nagpapahinga?
Wala. Kasi hindi ho namin maubos maisip kung paano kaming napatira dito sa bahay niyo eh.
Oo, eh bakit naman?
Biruin nyo, kahapon lang eh, gagala-gala kami sa squatter. Ngayon eh, nasa palasyo na.
At ang gagara pa ng mga suit namin.
Masasanay din kayo. Magpahinga na kayo.
Oh, sige ho, magpapahinga na kami.
Oh, sige.
Ano yun?
Eh di barel.
Ha?
Barel!
Lolo! Oh! Dali!
Ay!
Ito! Dito! Dito tayo sumakay!
Sandali! Ay! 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 Huwag mo kami iwanan! Ay! Ah! Balik! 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 Ha? Ah! Ay! Ay! Sandali! Sandali!
Sakay! Tara, dali!
Lolo, Lolo, lakasan niyo yung loob niyo.
Hindi. Hindi na yata ako magtatagal. Brenda, kunin mo ito. Kunin mo. Ingatan mo yan.
Lolo.
Mahalagang bagay yan.
Lolo. Lolo! Lolo, wag mo iiwan. Lolo! Lolo!
Aray!
Lolo!
Ate Dory, andyan na yung mga kalaban natin.
Ha?
Halika na! Halika na!
Labas na! Labas na dyan! Sige na, halika na!
Mamamatay tayong lahat dito pag hindi kayo sumama. Halika na!
Sabi! Halika!
Halika! Takbo!
Dalian niyo!
Takbo!
Halika! Halika na!
Eh, boss, si Don Sebastian to, patay na eh.
Nasaan yung mga kasama nito?
Hindi nyo nakita ang kayamanan?
Hinalughog na ho namin ang buong mansyon, Don Andres.
Pati kadero, binuksan namin. Walang laman. Walang kayamanan.
Totoo po yun, Don Andres.
Sinvergüenza.
Paano yan, Don Andres? Nagawa ko na yung serbisyo ko para sa inyo. Paano yung lechong baka?
Bruno, babayaran kita. Marunong akong tumupad sa usapan.
Ayaw mo ba ng bagong kontrata?
<laughs> Inaasahan ko na yan, Don Andres. Maaaring nalalaman nila ang tungkol sa kayamanang sinasabi mo.
Hanapin niyo sila. Tulungan mo si Roberto. At pag nakita niyo ang kayamanan, panibagong litsong baka ang matatanggap niyo.
Aba? Ha, ang ganda! Ang ganda! Ha. O, eh, bakit tulog pa kayo? Hoy, gumising kayo dyan, ano? Marami tayong gagawin! Maraming trabaho!
Pwede bang excuse mo na ako ngayon? Tinan mo ang sakit-sakit ng ngipin ko, namamagana.
Sawang-sawa na ako sa ka-excuse na yan tungkol sa ipin na yan. Tigil-tigilan mo na ako, ha? Aba? Oh, eto naman dalawang nene na to. O, ano naman, nagmumukmuk na naman kayong dalawa.
Kamamatay lang ng lolo namin eh. Sinisigawan mo pa kami. Wala ka bang konsensya?
Meron! Just, I have, a little. Yes. Pero alam mo, wala na tayong magagawa eh. Nandiyan na yan, di ba? Tsaka alam mo, dito sa squatter, konting iyak. Slight only, finish. That's it. Alam nyo, kung tutusin nga eh, ako pa nga dapat mag-emote eh, dahil dapat magkakapera na ako sa lolo ninyo. O eh, pera na, naging bato pa. Tapos ngayon eh, kargo ko pa kayong dalawa. No, kakaloka. Hoy! Ano ba? Parang hindi ako nagsalita. Aba, ako na nga nagkepalex, ako pa magluluto. Aba, nakakahiya naman siguro sa akin, ano? Aba, mahiya naman kayo.
Ako na magluluto.
Ha? O sige, o ayan, ere basket. Lutuin mo yan ha, bilisan mo lang. Ang sinasabi...
At para sa'yo, sasarapan ko luto.
At chi, oy, oy, ako, tigil-tigilan mo ako sa mga tantalizing eyes mong ganyan, ha? Tigilan mo ako dahil sawan-sawa na ako sa mga drama mong ganyan, ha? Dahil kung ako'y ice cream, tunaw na ako ngayon. Sige, magluto ka na!
Opo.
Magluto ka na!
Magluluto na ako. O sige.
Ano? Tigilan niyo akong dalawa, ha? Hoy, kayong dalawa! Hindi pang squatteres ang kasuotan ninyo, ha? Ha? Mga orthopedics ninyo, palit! Sige, panik, panik, panik!
Anong isusuot namin?
Ah, ako nang bahala doon. Sige na, sige na, sige na. At ako'y kating-kating dyan sa itsura ninyo.
Sige.
Sige, tayo! Panik! Tumayo ka na dyan, sabi! Ano ba? Tatayo ka ba o hindi?
Ngipin ko.
Ano kaya luto ang gagawin ko rito?
Ang ituturo ko sa inyo ngayon ay ang pagluluto ng chapsuy.
Hoy! Chapsoy!
Isa lang ang kawali. Painitin at pagkatapos ay lagyan na ng mantika. Habang pinaiinit ang mantika, kunin ang bawang at pitpitin. Hiwa-hiwain na ngayon ang sibuyas. Magkasabay na ilagay sa kawali ang bawang at sibuyas. Habang iginigisa ito, maghiwa na ng gulay. At tamang-tama ngayon, ilagay na ang gulay sa kawali. Hintayin ngayong maluto ng kaunti ang gulay. At pagkatapos,
Ilagay ang kanang kamay sa ulo at ang kaliwang kamay naman sa bewang. Kumembot ka ng kumembot habang umiikot. Huwag aalisin ang mga kamay sa ulo at bewang. 1, 2, 3, 4, 5, 6.
Kumuha ng martilyo, pako at lagare. Kumuha rin ng kahoy, plywood at isang metro. Pagkakuha ng metro ay sukatan na ang tao. Sukatan ng pahaba at sukatan ng pahalang. Kailangan maging eksakto ka sa pagkuha ng mga sukat upang hindi maging magastos sa mga materyales. Kapag nakuha na ang sukat ng tao ay ang kahoy naman ang sukatan. Ayon din sa sukat ng tao, sukatan ito ng pahaba at sukatan ng pahalang at ang taas.
Haluin na ngayon ang gulay upang hindi tuluyang maluto. Maghiwa pa ng karot at ito'y idagdag sa kawali. Ingatan huwag ma-overcook ang gulay dahil nawawala ang sustansya nito kapag ito'y lutong-luto. Masarap kainin ang sapsoy kapag
Martilyo at pako. At ngayon handang-handa na tayo mga kaibigan upang mabuo natin.
Maupo at ipadyak pa itaas ang mga paa. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4.
Kunin ang mga kahoy at simulan pakuan ang mga ito. Gamitin lang ng katamtamang laking pako para hindi masira ang kahoy. At pagkatapos pong matapos ang pagpapako, kunin na ang lagare at lagariin ang mga sobrang kahoy para sakto na tayo sa sukat. Ayan, malapit na pong matapos ang ating project.
Kakain na!
Oy, halina kayo. Kakain na tayo.
Halina kayo! Ang sarap nito!
Ay!
Hi.
Anong ginagawa mo rito?
Tinitingnan kita.
Tinitingnan lang pala eh. Sige, tingnan mo ako ng tingnan.
Walang dagdag?
Walang dagdag. Hanggang tingin lang.
Oh, anong ginagawa mo dyan?
Malanggam eh.
Ay!
Ay, ayun oh, meron ka na dyan oh, tsaka dito.
Oh, sige, sige, sige.
Dito.
Tama na. Mm-hmm.